Dito ako ngayon, mga kabos, sa may dagat. Yan, at nakabalik muli tayo. At tayo'y maliligo sandali. So time check ay 8:30 na ng umaga. Tinanghali na ako, mga kabos. At tinanghali tayo ng bangon. At ito naman, mga kabos, yung ating beach na pinuntahan. Napakaganda po ng mga tanim ng puno ng niyog sa may tabing dagat. O yan, mga boss, oh, walang katao-tao. Doon, mga boss, mayroong isang bangka at ilan-ilan na naliligo. Ayan, mga kabos, bali pauwi na ako. At sobrang init na, mga kabos, sa time check, 9:05. Bali nakaisang oras din ako, mga kabos, dito sa may dagat. So okay na yun, mga kabos, at tayo nakaligo na rin ng tubig dagat. Alright, pauwi na tayo, mga kabos, at mainit na. Let's go, mga kabos. So magmula siguro dito, mga kabos, hanggang doon sa bahay ay mga, tingin ko, boss, may mga 1 kilometer ito eh. Itong aking ano, ang layo nito, mga kabos, mula sa bahay hanggang dito sa dagat. So pero mabilis lang ito, mga kabos, dahil tayo naman po ay naka-bike. So maganda ring exercise to, mga kabos. Ang problema nga lang ay napakainit na. So mas masarap dito pumunta, mga kabos, kung mga 5 o'clock ng umaga hanggang 8. So kasarapan po yung init. Pag ganitong oras, mga kabos, ay napakainit na talaga. At mga 10 minutes lang siguro to, mga kabos, or 5 minutes lang ang aking biyahe mula dito sa may tabing dagat papunta sa bahay. So napakatahimik po ng kalsada, mga kabos, halos wala pong nadaan. At ganun dito, mga kabos, pag araw ng Sabado at Linggo, dahil alam nyo naman, pag nasa probinsya tayo, ang ating pong mga ginagawa ay nasa bukid po tayo. So dito, mga kabos, sa lugar ng Lemery, yung bukid nila ay patag. Hindi katulad doon sa amin, mga kabos, nasa bundok talaga. Dito patag. Mayroon nga sa likod bahay lang yung kanilang bukirin. So karamihan ng kanilang tanim, mga kabos, ay talong, sibuyas at saka bawang. Yung kanilang mga tanim.
So yan po mga kabos yung aking dinadaanan, no? So hindi po siya simentado. Rough road pa po siya. Pero pagdating natin doon sa pinaka-highway ay ano na, maganda na yung kalsada. Dito mga boss, ano, dati ito simentado mga boss, kaso pag magkaroon ng pagbaha dito kasi dumadaan itong tubig. Dati kasi ito mga boss ay lagnas o ilog na nagkakatubig lang pag umuulan. Lalo na kung malakas, baha ito dito mga boss. So ayan mga boss, no, bali nasa kalagitnaan na tayo. Malapit-lapit na tayo mga boss sa pinakakalsada. So lagitikan talaga mga boss yung init. At inyong makikita mga boss, halos wala akong makasalubong dyan dahil siguro sa init. Pero maaga pa yan mga boss, mga 9 o'clock pa lang yan. At pasensya na kayo mga boss sa ating video dahil magalaw siya, dahil nakaano lang siya sa aking bisikleta. Pero mayroon akong kinabitan yung bike holder, hindi ko alam bakit ganun kagalaw. At dadaan pala ako mga boss sa bakery at bibili rin ako ng tinapay kahit tasty dahil hindi pa rin ako nakapagkape. So yun na lang yung ating magiging almusal. So yan, abang-abang lang tayo mga boss at salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking channel. Salamat sa inyong oras mga boss, sa inyong pagsama. So ayan mga boss, fast forward po natin para mabilis po tayo makarating sa kalsada at napakainit na. So ayan guys, nandito na po tayo sa pinaka main road sa may kalsada at pupunta lang ako ng bakery. Diyan sa unahan lang yan guys at bibili lang ako ng tasty. At pwede ko na yan na Palamanan ng itlog, may itlog naman doon sa bahay at piprito ko lang. At mapalaman, mayroon na tayong instant na almusal. Parisan lang ng kape, ayos na yan. At maya-maya naman konti ay magluluto na naman tayo ng pananghalian. So okay na yan na tinapay lang muna tayo. So nandito na tayo guys sa may bakery. So bibili lang tayo ng tasty. So yun guys, pauwi na tayo at nakabili na tayo ng tinapay. Yun, grabe talaga ang guys, lagitikan. At kung mga kabos, tayo ay nakarating sa dulo ng aking video ito, baka naman mga kabos, sa hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe mga kabos, pa-share at pa-comment na rin mga kabos para malaman po natin kung saan po tayo nakarating sa ating video ito. So maraming salamat mga kabos sa inyong pagsama mula umpisa hanggang dulo ng aking video ito, at salamat po na marami sa inyong oras na ibinigay para sa akin sa panonood. At bago ko pala makalimutan mga kabos, mayroon din po tayong profile mga kabos sa FB, at baka naman mga kabos, paki-suportahan din po ninyo ang aking profile. At ito po yung ating profile mga kabos, Ludimir Taripe. So huwag niyo po kalimutan mga kabos mag subscribe, paki-follow at paki-share na rin mga kabos. So yun lang mga kabos, at sana magkita-kita po tayo doon sa aking Facebook. So yun lang mga kabos, at maraming salamat, at papasok na po ako mga kabos dito sa aming lugar. So hindi po kami dito nakatira mga kabos, sa subdivision na. So mayroon po tayong isang gate na dadaanan. So dumadaan lang tayo dito mga kabos dahil pinapayagan po tayo dito ng association na dumaan. So nasa ano po kami kabos, nasa kabila lang po. So nasa gilid lang po tayo mga kabos. So yun lang guys, at maraming salamat sa inyo, sa inyong pagsama mula umpisa hanggang dulo ng aking video ito. So thank you for watching guys, and see you on my next video.